Lalo nahihirapan yung ating mga drivers. So, I think, don't lie.
Hindi ba sila po pwedeng magkaroon, mag-individual tulad naman po ng dati nating ginagawa? Dahil kami po ay may jeep din nung araw.
Nabanggit kanina, yun pong industry consolidation ay nananatili po na requirement ng PUVMP, now PTMP po nung
Mas nakakamura ba tayo sa pagbili ng mga pyesa ngayon or kung consolidated tayo? Mr. Chair.
Ating lahat, tulad po ng nasabi ni Mr. Chairman natin, Kong Acop, nagpapasalamat po tayo sa Pangulo sapagkat nagkaroon ng extension na 3 months. Sapagkat kung hindi, last day ngayon, bukas siguradong magulo na naman sa Pilipinas. Sa lansangan, ang mga pasahero, ang mga jeepney driver, huhulihin kundi nagkaroon ng extension. Pero ako po ay sumusuporta doon sa sinabi ni Kong Arlene na yung 3 buwan, nako, parang hinihipan po yan. Napakabilis niya, sandali lang yan. At sigurado magulo na naman tayo sa April. Ang katanungan lang po sa isip ko, naunawaan ko po yung mga original na bumibiyahe ng jeep, yung mga tunay na may prangkisa na ipinamana pa sa mga anak, sa mga apo ang jeep nila para ipagpatuloy ang pagbuhay sa pamilya nila sa pamamasada ng jeep. Paano po ngayon sila na hindi nag-consolidate at ayaw pasakop sa kooperatiba? Hindi ba sila po pwedeng magkaroon, mag-individual tulad naman po ng dati nating ginagawa? Dahil kami po ay may jeep din nung araw. May prangkisa kami, nagpaparehistro kami. Hindi ba po pwedeng gano'n na lang uli ang gawin namin? Total, konti na lang yan. At marami na nag-consolidate. Ilan na lang naman ang hindi nagko-consolidate dahil may prinsipyo sila. Meron silang ipinaglalaban na kami ang original na bumiyahe dito eh. Hindi pa sementado itong karsadan to. Kami na bumibiyahe rito. Kami na nag-alaga. At ito ang ibinuhay namin sa pamilya namin sa pagpasada ng jeep. Pero ngayon, ipasasakop nyo kami sa kooperatiba. Ipako-consolidate nyo kami. Eh parang hindi nila matanggap yon. So, baka win-win solution tayo. Baka po pwede namang payagan. Total, konti na lang naman yan. Mr. Chair, yun lang po.
Any answer from
Mr. Chair, if I may, Mr. Chair, yun po, katulad po nung nabanggit kanina, yun pong industry consolidation ay nananatili po na requirement ng PUVMP, now PTMP po, nung modernization program. Meron po kaming mga ginagawang pag-aaral doon po sa mga ang authorized unit sa mga ilang ruta ay iisa lang po. Iisa, nakita po kasi namin nung iniisa-isa yung mga ruta, merong NAU, yung number of authorized units sa ruta na yan, ay isa or dalawa lang. Ito po, pinag-aaralan po kung ano ang pwedeng maging special condition for them in relation doon sa industry consolidation. Pero yung para po sa pangkalahatan, hindi talaga pong ang industry consolidation ay requirement po natin para doon sa programa.
Mr. Chair, pasingit lang.
Is that in connection with the issue of the Honorable Cruz?
Yes. Yes, Honorable D. Cruz, Mr. Chair. May I?
Yes, you're recognized.
Okay, thank you. Thank you, Mr. Chairman. Yeah, good morning, everyone. No? Sa DOTR lang, please, no, Representative. Kasi <clears throat> pinagtatalunan talaga yung consolidation na yan, eh, no? What's the main purpose? Ano yung pinaka-basic, bakit natin naisip na kailangan consolidate yung mga prangkisa nila? DOTR. Kasi DOTR yan, di ba LTFRB ah. Sa DOTR galing? Yeah.
Mr. Chair. Mr. Chair, base sa pag-aaral ng 2016, napag-alaman po doon na ang pinaka isang core, ibig sabihin parang primary na kailangan gawin upang magkaroon ng isang efisyente na pagtakbo ng mga sasakyan ay sila ay mag-consolidate. Ibig sabihin, pwede rin silang mag-cooperative o mag-corporation.
Yes, okay.
Dahil po, una, noon, gusto po nating i-resolve yung kanya-kanyang pagtakbo ng mga sasakyan na ito po ay nagkakaroon ng competition sa kalye na yung naghaharangan at hindi po siya efisyente para po sa ating commuter.
Okay, ma'am, excuse lang ha, para ano. Okay. Hindi efisyente based sa study nyo.
Opo.
Di ba, based sa. Pero tandaan natin kasi, may kultura nga ang Pilipino. Ayan, sinabi nga ni Congressman Cruz, no? Kumbaga, yung jeep na yan, ano yung institusyon na yan eh. It symbolize actually sa Pilipinas lang meron yan eh. Yung mga drivers natin, tama sila, from lolo, pinasa sa anak, pinasa sa apo. I think ang main purpose lang talaga ng consolidation dati, kasi nga nagkaroon tayo ng modernization, no? Which we're not all against. Safety ng passenger yan eh. Efficiency ng modernization. But the problem is, Sobrang mahal nga nung pag-convert, we need to consolidate para sa loan. Di ba? Yun ang purpose yan eh. Mas madami kayo sa loan, sa kooperatiba, mas madaling makapag-loan. Sa individual kasi, mahihirapan dahil nga iisipin nyo, ordinary driver lang to, baka hindi maka-loan. Di ba? But we need to remember yung kultura nga ng Pilipino na gusto niyan mana-mana. Kahit sino ako, no? Meron akong prangkisa, ba't ko ibibigay sa kumpanya? Eh, akin yan. Yan nasa isip lahat eh, ng mga ordinary driver. No? So, that's why I was saying, dati pa yan, nung <clears throat> nasa executive din ako, ba't di natin sila bigyan ng choice? No? Let them realize na mahirap pala talaga mag-loan pag individual. I need to join the kooperatiba. But, kung merong individual driver na capable naman na mag-loan, may sarili siyang choice, no? Kung ano gusto niyang gamitin na requirement ng DOTr para sa modernization, why don't we give them a chance? Kasi katulad nga sinabi ni ma'am, there's some routes, no? Talagang isa, dalawa lang yan, tatlo lang ang jeep dyan. Ba't natin sila bibigyan ng special consideration na sila pwedeng individual, ba't di na lang as a whole, no? Bigyan natin ng chance yung mga driver natin na kung ayaw niya sumali sa consolidation, sa kooperatiba, apply siya individual. Wala namang maapektuhan siguro doon. Di ba, Mr. Chair?
Mr. Chair, isa na lang. Kasi yung sinabing para wag magkanya-kanya. Para wag magkanya-kanya. Hindi po totoo yun eh. Kasi bawat ano, may asosasyon po yan eh. O may mga opisyalis, may Pasang Mazda, mayroong sari-sari sa amin, may asosasyon. Hindi po nagkakanya-kanya. Meron ho silang presidente, may vice president, may opisyalis, na buo na ho yung samahan nila eh. Ngayon, sasapi pa uli sila sa ibang samahan, paano ho yung kanilang samahan dati? O, na hindi naman sila nagkakanya-kanya at sila ay merong mga asosasyon na sinusunod din. Kaya po, hinarang ko lang ho yung sinasabi niyong nagkakanya-kanya. Wala pong ganun.
Okay, Mr. Chair, in addition, doon po sa aking sinasabi kanina, ito po ay para din pagbibigay ng mas malaking benepisyo para sa mga miyembro. Kapareho ng mga nakakausap namin na kooperatiba. Hindi lang sila miyembro, kundi sila rin ay driver, operator. So at the end of the year, meron silang matatanggap na dividendo, meron din silang sweldo na tinatanggap regularly. Ang isa pa pong benepisyo kung bakit gusto natin silang nagsasama-sama Is because yung pong pagbili ng bulk ng mga pyesa, ng fuel, pwede po silang mag-negotiate dahil sila ay grupo. Marami po sila. Makakatipid po sila sa mga spare parts sa fuel. At ito po yung pinakamalaking hinaharap na ginagastos ng ating mga nag-ooperate ng mga motor vehicle.
Yeah. Yeah, Mr. Chair. Ano lang, ma'am, para lang hindi kayo mano.
Sandali lang.
Yes, boss.
Nag-interject ka lang eh.
Yes, sir.
So, kindly make it short and simple.
Yes, sir. Last.
Mr.
Thank you.
Chair, sige, ikaw muna.
Sandali lang eh.
Yeah, ma'am, ano, no, sabi ko nga, yung idea nyo ng consolidation, hindi naman natin pinagtatalunan kung pangit o maganda. Bigyan natin ng choice yung mga driver kung ano yung gusto nila. Kung sabi, like sabi mo nga, may dividendo, parang salary. Ganyan din yung mga grupo eh, ng mga ano namin, asosasyon. May monthly yan, tapos may dividendo rin sila every year. Di ba? I mean, bigyan natin sila ng choice. Huwag natin ipilit lagi na ito yung maganda para sa inyo. So maganda, subukan natin sila, mag-apply sila, nakita nila, mas maganda pa rin yung kooperatiba, that's the time na sumali sila. Pero kasi hindi mo talaga pwedeng makontra yung tradisyon ng mga, karamihan ng driver na kausap ko ganyan. Ba't kami pinipilit? Eh, sanay na kami sa ganito. So, nandun pa rin yung goal nyo na modernization, iba lang yung means para ma-achieve natin. Kumbaga, lahat masaya. Yun lang, ma'am. Pag-aralan niyo lang. Thank you.
Mr. Chairman, in relation to,
Sandali. You haven't been recognized yet.
yeah, I know, Mr. Chair, if I may,
Okay. Pakipatay lang yung mic. Yeah. Para marinig natin yung magandang boses ni Honorable Fernandez.
can I be allowed? Ayun, thank you so much for recognizing me, Mr.
You have the floor.
Chair. In relation to Usec Lontok pronouncement that yung pong na-consolidate natin na bumibili ng mga bagong mga modernized na vehicles ay mas magiging efficient yung pagbili nila ng mga pyesa for the members of the cooperative. But in relation to what is the existing setup of the jeepney drivers, mas nakakamura ba sila sa ganon or mas mura yung dating ginagawa ng ating mga jeepney drivers? Kasi if you can recall, no, for so many years, 20 years, 30 years, 50 years, yung mga drivers natin ay sila na mismo nagpapagawa ng kanilang mga sasakyan and they survive. As a matter of fact, talagang tumatagal yung kanilang mga sasakyan. But nowadays, we heard, and it was been confirmed by this committee that yung mga sasakyan ay laging sira. So it will double the expense that being experienced by these drivers. Kung sinasabi natin nakakamura tayo ng pagbili ng mga pyesa because we are consolidated and we can have a much room for bargaining for those prices, is it right to assume that Why these people are complaining so much? I think it doesn't make sense. Prudence dictates that these people, these drivers, ay mas nakakamura sila with regard sa pag-purchase ng kanilang mga pyesa. And in that sense, Mr. Chairman, I would like to ask yung mga drivers natin, mga operators natin, comparing to the existing value of trying to maintain your vehicles, saan tayo mas nakakamura? We have to be knowledgeable on this issue. Because kung sinasabi ni Usec Lontok na mas makakamura kayo with this, is it true? So, tanong sa inyo, sa mga drivers, mas nakakamura ba tayo sa pagbili ng mga pyesa ngayon or kung consolidated tayo? Mr. Chair.
Eh, hindi naman kailangan ng sagutin yan eh, ng mga drivers. Kasi ang presyo ngayon ay 2.4 up to 2.8 million ang bawat sasakyan.
See?
Francisco, 985,000 pesos. More or less ang sinabi nila nung first hearing. So, doon pa lang.
That's the reason why, Mr. Chairman, I was aghast with the answer of Usec Lontok that consolidating one group, it will make us more cheaper to buy the maintenance of the equipments.
Okay.
But in all reality, we all know na hindi. <laughs> Mas lalo nahihirapan yung ating mga drivers. So, I think, don't lie in this investigation because we all know the real story because we are going into the grassroots and finding the problems. And basically, nakikita namin that these drivers operators are having a hard time. Pagkuha lamang ng renewal sa inyo, tinetreten nyo pag hindi nagko-consolidate, eh saan pupunta yung mga yan? And in relation to what I'm going to tackle in the issue of the PCA,
Yeah, mamaya na, mamaya na.
If I may lang po.
Congressman.
Cruz po, that's right.
Okay.
Yeah, kasi po, to be honest with you, nagkakausap naman po kami at ramdam ko po talaga yung sinasabi niya. So I understand po talaga may mga ayaw, may mga gusto po, no? Kaya nga yung sa 3 buwan na po na ito, parang gusto ko lang sabihin sa inyo, lalapit po kami sa kanila. Parang lalapit po kami na hindi kami magko-convince, magsasabi po kami para kung meron po tayong mapaliwanagan at sumama, okay po. Yung ayaw po talaga, wala na rin po tayo magagawa. But rest assured, Congressman Cruz, pupunta po kami sa mga sektor or ruta na medyo mabababa po at kakausapin po namin sila. And then last na lang po kay Congressman Dan Fernandez, Kong, meron po tayo dito mga naimbita mga kooperatiba. So nandito po sila anytime po kung kailangan silang magkwento po nung paano yung kanilang mga operation po para magkaroon ng konting mga liwanag.
Mr. Chair, I don't have problems with those successful cooperatives. I don't have problems with those successful corporations. But what we're talking about right now are those cooperatives who are new.
Bago sila. We need guidance as well for them. Di ba?
Since the first hearing, may mga cooperatives na okay ang patakbo. Yes, but they have been there for more than 30 years. Yun ang findings namin eh. Ang sinasabi ni Honorable Fernandez are those cooperatives you have been consolidating and forming. Kasi, if you remember dun sa first hearing, dun sa ginagawa ninyo, may mag-i-sprout na panibagong problema. And it is happening now. Yun yung sinabi ko nung una pa. Now, following up your consolidation, the term consolidation, ang isip po ninyo kasi nung una sa programang ito, ay consolidation of the jeepneys, the owners. Bakit hindi nyo inisip na yung operation ang kinonsolidate ninyo? Eh kasi, hook, line, and sinker, yung minana ninyo na programa, hindi nyo naman pinag-aralan nung kayo'y napapwesto. Yes. Bakit hindi nyo inisip na mas maganda siguro kung i-consolidate natin yung operations ng mga jeepneys? And there will come yung inyong programa na fleet management. Kaya nga pinipilit ko sa inyo una, yung route rationalization, unahin ninyo. Kasi pinili nyo na yung mga tao, wala pa yung pwestong paglalagyan ninyo. If you want to hear my personal opinion about this. Yun ang punto ko. Pumipili na kayo ng mga tao na ilalagay sa pwesto na hindi nyo pa nagagawa. Pumipili na kayo na magbibiyahe, wala pa yung rota na na-rationalize. Pwede naman kayong mag-consolidate ng operations ng jeepney. You consolidate the operations, not the jeepneys. Yun ang punto ko. And Usec Yebra, you know that there were consultants of your boss that came to my office. The first question that I asked them, alisin nyo yung consolidation, magkakaproblema ba kayo? And their answer was yes. Hindi. Kasi pag walang consolidation, wala namang ganyan na mangyayari. Pero mali yung consolidation na ginagawa ninyo eh. You consolidate the operations of the jeepneys. And therein will come yung route rationalization. Malalaman nyo na rin na magkakaroon dapat ng fleet management. Malalaman nyo rin kung ilan ang vehicle sa isang rota nakikita yung mga driver. Sa ngayon, wala nga kayong study na gano'n na may pakita sa amin eh. Yan ang katotohanan. Yan ang situation ng inyong programa.